Hindi lang. Uy. Ano yun, bro? Ano yun? Iyak ng bata. Bro, lumipat dun, bro.
Oo.
Punta natin, bro. Bakit may mga iyak ng sanggol dito? May iyak ng sanggol dito.
Oh, oh, dinig niyo?
Meron nga. Meron talaga. Oh, ayan oh. Oh, narinig no? Ayan oh. Iyak ng sanggol.
Bro.
Si Mangkiting, ipagawa si Mangkiting. Nasaan si Mangkiting? Bro, kinagat ako ng tiyanak, bro.
Ha?
Kinagat ako ng tiyanak.
Saan, saan?
May tiyanak doon, bro, sa kanan.
Itat, itat.
Meron pang sa akin, bro. Bro, yun sa akin.
Ha? Uy. Bro, ingat ha, alerto ha.
Sige bro, sige bro.
So, susundan natin ngayon si Ragnor.
Sige bro.
So, ayun mga ka-explore, no? Binadali namin yung kasamahan ni Ragnor. Si Ragnor lang talaga yung medyo nahihirapan kami. Pero yung kasama niya medyo hindi kasing lakas ni Ragnor, kaya nadali namin. So, ito pa rin kami.
Nandito pa kami
Hanapin namin si Ragnor at si Mangkiting.
Hindi talaga namin mahuli si Ragnor. So sana ngayong pagbalik na namin,
Sa likuran din, Pilimon ha, bantayan mo. Baka may biglang umatake.
kuha namin si Mangkiting.
Meron ba kayo nararamdaman sa paligid, bro? Parang may kakaiba, bro. May nararamdaman ako sa paligid ba?
Ha?
Parang may kakaiba dito. Ibang elemento to. Ibang nilalang.
Wala ka ba mapansin dito, bro?
Meron, no?
Ha?
May napansin ka, Pilimon? Parang may kakaiba dito.
Parang ibang tinig.
May ibang elemento. Hindi lang... Uy. Ano yun, bro? Ano yun? Iyak ng bata yun, ah. Sanggol? Iyak ng sanggol?
Parang may tinapon ditong bata, bro.
Saan? Uy. Saan ba na?
Dito sa kawayan.
Dito
Ha? Dito?
dito, dito.
Iyak ng sanggol yun, ah. Lakas ng Pilimon.
Oo. Ang lakas ng ano, tinig niya.
Hala.
Oh, ayun.
Uy, ayun.
Oh, ito na naman, bro.
Meron dun, mahina. Bro, lumipat dun, bro.
Oo.
Punta natin, bro. Bakit may mga iyak ng sanggol dito? May iyak ng sanggol dito.
Oh. Oh, rinig niyo.
Meron nga. Meron talaga. Oh, ayan oh. Oh, narinig, no? Ayan oh. Iyak ng sanggol. Uy, bakit may iyak ng sanggol dito? Ano ba to? Tiyanak na naman ba? Tapos na kami sa tiyanak, ah. May tiyanak pa pala dito.
Baka mga alagad yan ni Ragnor, bro.
Ha?
Mga alagad yan ni Ragnor.
Hindi siguro kasi tiyanak.
Ha?
Iba yung mga alagad ni Ragnor, mga tao yun. Na hinawahan na, oh, naging katulad niya.
Nahawakan ng mga ano? Sino?
Dito lang itong tinig niya, bro.
Meron talagang kakaiba dito sa paligid, bro.
Ha?
Iba yung pakiramdam ko dito. Iyak. Uy! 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 Lala!
Uy. Bro.
Bro!
Sobrang lapit nun bro, nandito lang.
Hindi ko na yung ano.
Dito na yung tinig. Kampo ng kadiliman.
May tiyanak talaga. Tiyanak yun bro. Walang sanggol na nandito sa gubat. Tiyanak yun.
Tiyanak yun.
Parang tiyanak.
Tiyanak talaga yun. Sanggol na umiyak.
Kampo ng kadiliman talaga yun.
Ito sa mga butas-butas bro. Baka nandito. May napansin ka dyan, Pilimon?
Parang dito lang
Alerto ha. Baka yung tiyanak raba bro, umatake din yan.
Kaya nga.
Siguro hindi pa natin makita.
Di baka
Tingnan nyo sa mga ano.
nangdudukot daw yan ng betlog bro.
Ha?
Betlog.
My goodness. Tataguin ko itong itlog ko, bro.
Tingnan nyo sa mga puno, bro.
Puno.
Oo.
Bro, tataguin ko itong itlog ko.
Baka dukutin yan.
Tingnan nyo sa mga puno.
Narinig ka, bro?
Diyan.
Hoy. Lala.
Meron kayo pala.
Hoy. Bro, nandyan talaga bro.
Nagtatago, bro.
Nandyan talaga yung tiyanak.
Diyan ka, bro.
Ha? Silipin mo nga, Pilimon, sa butas yung baka nandyan yung tiyanak.
Bro, magkumpiyansa dyan, bro. Sa puno ng kawayan.
Anuhin mo? Linisin mo nga para makita natin yung tiyanak.
Ha?
Hawakan ko yung kamera mo.
Bro, bro, bro.
Ha? Hoy.
Ano, may bahay ng ano?
Bahay.
Parang bahay ng duwende yata yan.
Ha? Bahay ng duwende?
Ano? Ano yan, oh?
Susubukan mo nga, linisan mo nga, pasukin mo nga, Pilimon, para makita natin yung loob. See?
Ano, ano, ano?
Sige, putulin mo yan, ayan.
Ano yan, oh?
Oh. Alerto lang ha. Oh.
Yan, sige. Silipin mo banda doon sa may kanan. Yung parang may butas dyan, baka nandyan yung iyak ng tiyanak. Diyan, diyan, silipin mo. Uy! Uy! Bro! Nandito sa paligid, bro! Wala dyan. Diyan sa butas.
Naman dito sa butas ng ano, bamboo.
Abante nga tayo doon, Pilimon. Diyan. Bro, alerto ha. Nandito yung tiyanak, bro. Narinig ko yung iyak kanina.
Ayan, may bahay ng ano.
Ha? Saan?
Ayan sa puno, kumakapit.
Dito?
Ayan sa puno, kumakapit.
Ito? Ito ba?
Parang dito lang yung iyak banda.
Dito yung iyak. May iyak talaga. Sobrang lapit. Diyan, diyan. Wala dyan. May nakikita ka? Wala.
Puro lang yung ano, parang nakasabit ng ano, puno ng kahoy.
Silipin nga natin dito sa kabila. <clears throat> Uy, la. Parang medyo mayroong ano, bro. May maliit na iyak ng bata dun sa unahan.
Oh. Yun. Yun. Yun.
La.
Yun. Oh. Yan. Oh, ang dami na nila, bro.
Uy. Bro.
Oh, yun.
Parang rumarami yung boses ng tiyanak. Si Abanti, abanti, pa abanti. Nawala yung boses ng tiyanak, bro.
Wala. Ang dami
Pero may narinig ko dito kanina na mahina na boses.
Oh. Oh.
Oo. Uy.
Oh, ayan na naman. Diyan, sa taas. Ayan.
Mayroong baliti dito, bro.
May baliti, oh.
Oh.
My God.
Nagbiring yung kamay ko bro.
Ha?
Ha?
<laughs> Sa slide ko.
Ha?
Minute.
Ano yung kamay mo, bro?
Nagbiring.
Napaso, napaso.
Sige, abante pa, abante.
Wow.
Ano yan?
Bro, bro.
Ha?
Sino
Ano yan?
ito bro, may nakaitim bro.
Uy.
May nakaitim.
Bro, si Ragnor yan, bro.
Ha?
Si Ragnor yata yan.
Yan ba yung si Ragnor?
Bro.
Ingat ha.
Ito yung kumpiyansa.
Yung ano bro. Parang may itak ka. Ano ko yung itak ko sa ano, yung katawan ko.
Nakaupo sa ano bro?
Ragnor, ikaw ba yan, Ragnor?
Nakaupo sa bato. Nakaupo sa bato.
Ragnor, ikaw ba yan?
Ano bro? Kita mo?
Anong galamay? Wala kang kasamahan dito. Wala kami nakitang kasamahan mo, Ragnor. Hindi nakikita sila? Sino ba yung mga alagad mo? Ha?
Mga tiyanak ko.
Tiyanak? Bro, alagad daw niya yung tiyanak. Alagad daw niya.
Wala yun?
Kaya pala sinusundan-sundan tayo.
Oh. Alagad mo pala yung mga tiyanak, Ragnor? Bro, mag-ingat kayo, bro. Yung tiyanak pala, eh, alagad, ano pala?
Maayo kay napatay niyo ko kauban.
Yung kasama mo, tinapos namin. At ganun din yung gagawin namin sa iyo, Ragnor.
Hindi ka makakaya sa kuha.
Kaya ka namin. Tatlo kami.
Mga kalamay.
Ragnor.
Anong sunod mo dali?
Tatapusin ka namin, Ragnor.
Hindi mo ako kaya. Huwag ko kaya lumapit.
Wow!
Kinsa iyong gipangit? Ha?
Si Mangkiting, ipagawa si Mangkiting.
Ting.
Nasaan si Mangkiting?
Mangkiting. Ingon ko di mo mula mo. Tol. Mayo kay na mo'y bagong kauban. Ako nang ipakaon sa akong galamay. <laughs> Mga galamay. Atake! <laughs> Tindog.
Tulungan mo si ano bro.
Bro, kinagat ako ng tiyanak, bro.
Ha?
Kinagat ako ng tiyanak.
Saan?
May tiyanak doon, bro, sa kanan.
Di ang itak.
Meron pang sa akin, bro. Bro, yun sa akin.
Ah! Uy! Ragnor!
Ulit na mo.
Umalis na bro, umalis na bro. Umalis bro, umalis bro. Itak bro.
Grabe, ingat na sa akin, bro.
Kinagat ka rin bro.
Kinagat ka, Pilimon? Uy!
Kagat, bro.
Kinagat ng kamay nila. Saan na yung Ragnor?
Yung pagpunta ko sa kanya, bro, yung pag-itak ko sa kanya.
Umalis na.
Dito sa gilid, oh. May tiyanak. Saan ka? Saan ka?
Dito po sa kilid.
Dito? Bro, dumadami na yung kalaban natin, bro.
Ingat lang tayo bro. Ingat lang tayo. Marami siyang ano, kasama bro, na hindi natin nakikita. Grabe. Ano bro?
Bro, pahinga muna tayo, bro.
Sige, sige.
Gamutin ko muna itong sugat ko.
Sige, sige, sige.
Ah, grabe.
Gamutin niyo muna yung sugat niya.
Oo.
Sige, sige.